Even the issue on gera. I mean, she will be asked these things and she has to be prepared with that. So instead of coming with the piecemeal, might as well come up with a statement on the SONA.
Aba. Ibig sabihin, ma'am, matatapos na ang no comment responses from VP Sara. Ganun ba yun? You mentioned yung sa mga gera, South China Sea. Those, ano, tapos na yung panahon na yan, ganun?
Well, kasi hindi ka na cabinet eh.
Mm. Lagi sinasabi hindi niya purview yon bilang ano, oh, 'di ba?
Unless Oo, as vice president, your concern now is mas malawak, 'di ba, than DepEd. Actually, kaya hindi lang siya nakakapagsalita kasi DepEd siya. Kumbaga yun ang principal task mo sa kabinete ko. So yun yung ginagawa niya. Ngayong wala na siyang DepEd at umalis rin siya sa, mas telling sa akin yung pag-alis niya sa LTCAP, ah.
Oo, yan.
Mas telling sa akin yun kasi programa nila yun eh, na tinatapos na lang. So, pero makikita mo, very decisive. Any cabinet position, she resigns. And then she's left with being vice president. And being vice president actually, some will say it's a small position. It depends on how you extend your powers and how you actually come up with programs under the office of the vice president.
Ako, ma'am, ang tanong ko sa inyo, would you know of having a regular or closeness with VP Sara, would you know her stand on the WPS? And ang second following question ko dyan, aside from knowing kung ano man po yung stance sa West Philippine Sea, do you also acknowledge that yung pag no comment po niya sa West Philippine Sea is kasi 95% yung sa mga surveys na karamihan, yung majority, malakas ang posisyon sa West Philippine Sea. Had this had an effect dun sa kanyang dipping? Yun po yung magkasunod na tanong ko, ma'am.
Well, yung dyan sa una, alam mo ang problema dyan sa West Philippine Sea, sinasabi ko na noon pa, i-register nila sa UN. Kasi pag sinabi mong West Philippine Sea, hindi yan lalabas sa lahat ng mapa. So, South China Sea ang lumalabas, okay? Ngayon, diyan sa usapin na yan, hindi naman siya pwede magkomentaryo dahil hindi naman siya ang presidente. Ang presidente ang architect ng foreign policy.
Policy.
Pero, yung pakikipaggera, diba? Yaang hindi mo maintindihan na rore na statement ni Executive Secretary, biglang iniba ng Secretary of National Defense. Ay ano ba talaga? Kung tayo ay magulo, paano tayo lalaban sa China kung ganun tayong kagulo? So sa tingin ko yan, magsasalita siya tungkol sa gera. Lahat ng leader dapat magsalita tungkol sa gera. Gusto ba natin yan? O magdidiplomasya tayo. Yung doon sa Sa tingin ko ngayon Ha?
Survey dip po.
Sa?
Yung survey dip po, yung survey dip niya, has this affected yung kanyang pag no comment po sa tingin niyo?
Hindi naman, kasi unti-unting umaangat na yung dip niya, eh, meaning tapos na siya dun sa crisis. The crisis brought about by the confidential fund. Kaya siya hindi nagsasalita kasi hindi naman siya kasama dun sa cabinet cluster na nagde-decide niyan.